Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ayaw niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay kinalimutan na ng partner mo? At hanggang ngayon ay hindi na talaga siya nagpaparamdam sa'yo. At tuluyan ka na niyang kinalimutan at binaliwala. Gusto mo ba na siya ay makakausap? O gusto mo ba na siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo ngayon mismo matapos mong gawin ang ritual na ito? Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, kumuha ka ng isang butil na bawang. Pwedeng balatan at pwedeng hindi balatan. At hawakan mo ito. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target o ang taong gusto mong gawa ng ritual at ibulong mo ito sa isang butil na bawang. Pangalan at apelyido, sa pamamagitan nito, ikaw ay matataranta sa kakaisip sa akin ngayon mismo at maisipan mo akong tawagan ngayon din. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses at pagkatapos halikan mo lamang ng isang beses ang butil ng bawang at saka mo ito ilagay sa unan mo at unanan mo ito buong magdamag. At kinabukasan, pwede mo itong kunin at itago. At pwedeng hindi naman ito kunin dyan sa unan mo. At uunanan mo ito gabi-gabi sa tuwing ikaw ay matutulog sa kahit na anong oras na gusto mo. At kung gusto mo nang ihinto itong ritual ay kunin mo lamang ang isang butil na bawang dyan sa unan mo at itapon mo lamang ito. Pwede mong gawin itong ritual ngayon mismo sa oras na makita mo ang video na ito. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual. Basta buo lamang ang tiwala nyo sa mga ganitong pamamaraan. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.